Yo, what's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's video mga kapatid, tayo ay mag-a-unboxing ng ating parcel or item na nabili sa online. So hindi natin babanggitin kung anong uh, ano siya, no? Pero ito ay magagamit natin para sa ating uh, music, no? Music or uh, podcast or uh, voice over, no? So itong mic kasi natin ay mahina yung kanyang sagap ng kanyang uh, audio, no? Kailangan isagad mo siya para malakas yung iyong boses. Pero kahit nakasagad na yung aking uh, audio, kapag ka nagre-record ako sa Adobe Audition, maliit lang yung uh, napasok na sound, na ingay. Kaya bumili ako nitong Teyun Q twelve. So itong Teyun Q twelve ay isa tong uh, booster, no? So hindi ko alam kung paano to ginagamit, pero nanood naman ako sa YouTube eh. At doon ko siya nakita na kung gusto mong maging malakas yung uh, mic mo, pwede kang gumamit nito para mas maging malakas yung kanyang uh, sagap. At bukod pa doon, uh, meron siyang noise reduction na kapag ginamit mo to, uh, may tahimik yung paligid kahit maingay. Tahimik. Kapag hindi ka nagsasalita, wala kang maririnig na ingay, no? So yun yung kagandahan sa kanya. At <clears throat> kapag ginamit mo pala to, kailangan mong i-open ang iyong phantom power. Halimbawa, gamit mo ay audio interface or mixer, kailangan naka-open yung iyong phantom power. Kasi para siyang magiging uh, condenser mic, no? Kasi itong gamit ko, dynamic mic to eh. Kahit, kahit walang phantom power, gumagana siya. Pero kapag ka nilagyan mo siya ng Teyun Q two, kailangan mong i-open yung phantom power para mapaga, para mapagana mo siya, no? So, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa mga kapatid. I-open na natin to. Let's go! So, sobrang excited ko kanina. <laughs> Binuksan ko na sa plastic. Ayan. Uy, yun oh. So, ayan yung itsura niya mga kapatid. Oh. Meron siyang pouch na maliit na pwede siguro lagayan itong Teyun. At meron siya nito. Ayan, yung katulad sa mga sapatos. Ang init ah. At siyempre ang hindi, nawa, hindi nawawala, manual na hindi naman natin ginagamit or binabasa. At ito ang itsura niya mga kapatid. Oh, ang angas. Talagang safe na safe yung kanyang lagayan, no? So galing tong China.
So medyo mabigat din siya mga kapatid. Teyun Q two. Ayan. So sa next video natin, ite-testing natin siya kung maganda ba or hindi. Hanggang dito lang muna ating video at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Bye-bye!
Yeah. Sa bawat pagising, puso ko'y handa. Dalhin ang liwanag sa madilim na gawa. Sa harap ng kamera, dala'y pag-asa. Salita ng Diyos, ito ang mahalaga. Hindi para sa likes o sa palakpakan, kundi para sa iyong